Kapag inggit, pwede pumikit. Lalo na kapag hindi niyo kaya ang legit Rosmar.
Po, idol. God bless more. Ma'am, pwede maki...
Kapag inggit, pwede pumikit. Lalo na kapag hindi niyo kaya ang legit
Logan, namamas ko po, Marc Logan.
Kaya ka mamas ka mamaya, bigyan kita.
Marc Logan, gusto ko po makita ko sa T V.
Yung dating mga peso naging dollar na. At di ko na mabilang aking properties. At di na uso sa akin ang bucket list. Kahit anong bansa ay kaya kong puntahan. Nag-Taiwan ako kahapon para magkape na.
Tara, smile ka para makita sa vlog nila.
Sa presyo. Ang yaman ko nga, ang kulit mo, ano gets mo? Ito namang mga basher na puro utak. Nagpipinalabas na nanahimik kumanta. Pero ayos lang, pinanganak ko yung matapang. And real talk, pinang
Kurt! Kurt!
TikTok po tayo, Marc Logan. TikTok po tayo. Sige na po, Marc Logan. Isa lang po. TikTok po tayo, Marc Logan.
Kayo baso!